Ang buko, sikat na inuming refreshing. Pero sa mga ulam, pwede rin daw itong maging bigatin. Alamin po ang mga pwedeng lutuin gamit ang bukong sariling atin.
Ang solusyon sa dry na buhok, virgin coconut oil. Para naman sa pagkain walang buhay, ang pampasarap na gata. Ang sahig na walang kinang, bunot ang katapat. At pagdating sa matinding pagkauhaw, buko juice ang solusyon dyan. Wonder fruit nga raw ang coconut dahil sa dami ng mga pakinabang at benepisyong nakukuha rito. At ngayong gabi sa tulong ni Chef Ed Bugia ng Pipino Vegetarian Restaurant, sabay-sabay nating didiskubrihin kung ano pang pagpapasarap ang pwedeng gawin sa buko. Maghanda lang ng hipon, gata ng niyog, coconut water, pandan leaves, sili at tanglad. Kailangan rin ng desiccated coconut o pinatuyong laman ng niyog na mabibili sa supermarket. Para sa mga pampalasa, ihanda ang kamatis, asin at paminta.
So ang gagawin natin, gagawa tayo ng curry sauce out of yung mga dry na ingredients, mga dry na spice.
Maggisa lang ng sibuyas at bawang. Isama na rin ang tanglad.
Pampalasa lang.
Pagkatapos ihulog na ang desiccated coconut.
Lagyan natin ng curry powder. Red curry powder ang gamit ko dito ngayon, no? Pero kapag gusto nyo gamitin ng yellow curry powder na nakikita sa palengke, okay lang yon. Mas maanghang lang ang red curry powder. Season na natin ng konti. Konting salt. Konting pepper.
Dito ilagay ang mga hipon. Haluing mabuti para manuot ang lasa.
Makikita nyo, pag nagpalit na ng kulay yung prawns, halos paluto na yan. So, mabilisan lang.
Dagdagan ng tubig para lumabnaw ang paste. At pagkatapos, ihalo na rin ang makremang gata. Timplahan ng asukal, asin at paminta. Para sa dagdag bango, ihalo na ang dahon ng pandan.
Pwede nating pakuluan ng ano, hanggang maglasa na lang yung pandan sa ating stew.
Plating na natin. Bagay na bagay itong dish na to sa bagong lutong kanin, no?
Ang tamis-anghang na sarap ng shrimp dish na ito, pwedeng matikman ng hanggang apat na katao sa halagang one hundred ninety pesos lang.
At ang ating next dish ay ang buko omelette.
Para sa kakaibang omelette na ito, maghanda lang ng itlog, laman ng buko, onion leeks, red bell pepper, carrots, sibuyas, bawang, asin at paminta.
So, tatlong itlog, konting asin, konting paminta, bati na natin ng konti. Okay, make sure very light and fluffy na siya, no? Yung talagang kita nyo halong-halo ang dilaw at saka yung puti.
Unang igisa ang sibuyas, bawang at carrots.
Okay, lalagyan natin kalahati ng ating leeks.
Ihalo na rin ang red bell pepper.
Lalagyan na natin ang ating buko. Ayan. So,
Timplahan ng asin at paminta na depende sa inyong panlasa.
buksan ko lang ng konting-konti.
Pagkatapos, isunod na rin ang itlog. Para maluto ang gitnang bahagi ng itlog, butasan ito.
Ito na ang ating buko omelette.
Itong kakaibang agahan, pwedeng pagsaluhan ng dalawang tao sa halagang sixty pesos lang.
At dahil mahilig ang mga Pinoy sa pansit, ang ating next dish ay ang pansit buko.
Pati ang pansit, pinagbibidahan na rin ng buko. Maghanda ng gata, sibuyas, bawang at paminta. Samahan din ito ng mga seafood tulad ng pusit at hipon. Maggisa muna ng sibuyas at bawang. Isunod na agad ang pusit at hipon. Ihalo na rin dito ang buko strips na magsisilbing noodles. Magdagdag ng tubig para hindi matuyo ang ating buko pansit. Ang creamy sauce nito, walang iba kundi ang gata. Timplahan ito ng asin at paminta. Ihalo na rin ang wansoy.
Ito na ang ating pansit buko.
Ang buko version ng ating all-time favorite pansit, eighty pesos lang at pwedeng pagsaluhan ng dalawa hanggang tatlong tao.
At ang ating huling dish ay ang aking personal favorite, ang bangus binakol.
Napakadali lang daw ng dish na ito. Igisa lang ang sibuyas, bawang, luya at tanglad. Ang magiging sabaw nito ay ang fresh buko juice.
Pag kumulo na ang inyong buko juice, lagay niyo na ang inyong bangus.
Kapag kumulo na ang sabaw, idagdag ang bangus at papaya. Isunod na rin ang buko at timplahan ito ng patis, asin at paminta. Pakuluin lang ang sabaw at kapag maputi na ang bangus, luto na ito. Idagdag ang siling pangsigang para sa konting anghang. Ang pinaghalong tamis at asim ang nagpapasarap sa espesyal na binakol na ito. Pwedeng pagsaluhan ng hanggang apat na tao sa halagang seventy pesos lang. Nabuko na ang taglay na sarap ng buko, pero patok kaya ito sa ating mga kapuso.
Nag-aagaw po yung anghang tsaka tamis. Kakaiba po sa lahat na natikman ko na pagkain.
Sarap po pala. Kakaiba po pala pag nilagyan ng buko yung itlog. Sa may bell pepper pa po siya.
Nung natikman ko siya, re- very refreshing yung lasa niya kasi yung buko, fresh na fresh yung lasa.
Buti na lang at mayaman ang ating bansa sa buko. Kaya tara na't pakinabangan ang natatangi nitong sarap at benepisyo. Umpisa na ang bukolicious na pagluluto.